Ang pangarap sa buhay ay madaling sabihin pero mahirap gawin o mahirap patunayan. Ganun kasi yan, huwag tayong magpapadala sa mga negatibo o pangungutsyang sinasabi ng mga taong nasa paligid natin. Gawin natin yung best natin para sa pangarap nating gustong maabot sa hinaharap. Isipin lang natin palagi na kaya natin. Huwag tayo sumuko sa laban o hamon ng buhay. Kung talagang gusto nating umangat dito sa mundong kinagisnan natin, walang mahirap sa taong may gusto maabot sa buhay. Basta samahan lang natin ng panalangin sa Diyos at sipag at tiyaga at tiwala sa sarili na balang araw makakamit rin natin yung inaasam nating tagumpay.